Hello mga ka-super! Magandang hapon, good afternoon, maupay na kulo, pangatimwaray-waray. Afternoon duty, ang negosyante. Ano ba? Number?
Zero nine one six nine seven two eight seven two eight.
nine one six nine seven two eight seven two eight. How much? Ay, okay. Okay na?
Nasend na.
Oo. <laughs> Ayan na, oh. Okay mga ka-super, for today's yaw-yaw, habang tayo ay naglalagay ng plastic para ready na tayo mamaya sa ating peak hours, no? Time check muna tayo ay three thirty. Nag-close ako ng two hours. Naidlip, kumain, naligo. Pero hindi naman nakaidlip <laughs> dahil nga may mga kumakatok, delivery po, tubig, soft drinks. So, ayun. Ending, hindi rin tayo nakaidlip. So, sabi ko, magbukas na lang ako, mag-duty na lang ako, no? At mamaya, dami ko pa rin display. Hindi pa nadi-display yung ating mga <laughs> nakabox. So anyhow, for today's video, ang yaw-yaw ni Madam S T ay, di ba nag-post ako kaninang umaga, sabi ko, wala tayong Super A. So no choice tayo, kundi magtinda kahit puyat tayo, kulang sa tulog. So ang daming comments, no? Ang daming nakaka-relate. Minsan yung iba, sabi nung isang ka-super ko, sabi niya, pwede naman mag-close daw, isang araw lang daw naman. Baka daw magkasakit, ganon. So, wait lang, may dadating. Iyan, may duman sa aking ahente ng Delight, no? Pinupunta na ako dito. Eh, si Delight, hindi naman siya gano'n ka, katulad kay Yakult. <laughs> Si Yakult talaga, everyday talaga. So, si Delight is okay lang sa alright. Alam nyo, binibili nito pag may nagtitimpla ng soju. Ito na malaki. At saka yung iba, iniinom din. Kasi sabi naman ng iba, mas healthy daw to si Delight. Delight, bikini man. So, kumuha ko na malaki. Meron pa kasi ako yung maliit. Lima. Naubusan kasi ako nito. Ang benta ko nito fifty. Ang punan sa kanya forty-three. Pag sa Puregold ata nito forty-five. Ganyan. So, lima-lima lang kasi mabilis ang expiration nung ni Delight. Okay, so balik na tayo sa ating yaw-yaw. For today's yaw-yaw, mga ka-super, ito na nga, no? Kasi binabalikan ko yung comment dun sa aking video kaninang umaga na no choice si madam, ang negosyante, siya club, walang assistant, no? Kaya tiis-tiis. So, nasa ano na pala siya, nine, nine point six K, K views, di ba? <laughs> thirty-three comments, six shares. So, ibig sabihin, ang dami nakarelate. Kasi, tayo talaga, no, tayong may-ari ng tindahan, meron tayong super assistant na sa akin, stay out. So, may mga tendency talaga na hindi sila makakapasok sa atin, di ba? Lalo pag stay out kasi may choice sila, eh, choice sila kung masama yung gising nila or may nararamdaman sila. So, okay lang sa kanila na pumasok, kanya, no? So, sa akin naman, no work, no pay. Pero ang ano lang kasi sa akin is, syempre, inaasahan mo. Lalo pag Monday, di ba? Pag Monday kasi, sabi ko nga, bawal ako absent ng Monday dahil maraming trabaho, maraming gawain. So, syempre, kung masakit talaga ulo, eh, wala tayong magagawa. So, tayo, eh, syempre, dahil nga vlogger tayo, <laughs> share ko lang, di ba, na no choice tayo, duty tayo dahil negosyante, kahit puyat tayo, kailangan magbukas pa rin tayo, no? So, dun sa comment, sabi niya sa akin, Pwede naman daw mag-close, isang araw lang naman, kawawa naman daw yung katawan, baka magkasakit pa. So parang naisip ko lang siya, no? So ito ay healthy discussion, hindi ako galit dun sa nag-comment. Natutuwa pa nga ako sa kanya kasi nakakuha tayo ng yaw, pang yaw-yaw, di ba? <laughs> Naisip ko, yaw-yaw, di ba? Kasi alam ko maraming makaka-relate na tayo mga may-ari ng tindahan, mga negosyante. So dalawa lang naman, sabi ko nga, di ba? Isang negosyante at saka negosyante negosyantehan. So dahil tayo ay negosyante, hindi po madali sabihin mo na magsara ng tindahan, no? Napakahirap sa akin, ha? Ako, ha? Nahihirapan talaga ako yung sabi mo mag-close ako ng tindahan. Bago ko ba ako mag-close, alam ba itong araw na to magko-close ako, ang dami ko po nang kino-consider yan, kung anong oras ba ako magko-close, anong oras ako mag-open, maglalagay ba ako ng paskil na close, mga ganun. Kasi sa akin, bilang isang negosyante, hindi po madali mag-close ng tindahan, no? O, di ba, pera na lang kung talagang in case of emergency, hindi ka talaga makabangon, talagang yun naman, eh, accepted naman yun. Pero yung sabihin natin na hindi lang tayo pinasukan ng ating assistant, tapos puyat tayo, uh, pagod tayo, hindi na tayo mag-o-open ng store. No, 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 ako dyan. So, kasi ako, kahit ilang <laughs> oras lang yung tulog ko, kung kailangan ko talaga mag-open ng tindahan, kahit wala akong assistant, kahit puyat ako, sisikapin ko talaga magbukas. Bakit? Dahil nga, tayo ay negosyante. <laughs> Yes, push cart natin yan. Bukod sa tayo ay negosyante, syempre, ang una nating iniisip, syempre sa iba sasabihin, kikitain din naman yung benta, no? Dahil, dahil yung iba sasabihin, naghinayang sa benta. Oo, nandun na tayo na sa point na sayang ang benta. Pero, ang pinaka nasa top of my mind talaga is yung mga customers ko. So, ganun ka rin ba ka-super, kasari? Na kaya hindi ka nagko-close agad-agad sa tindahan mo, hindi ganun kabilis sa'yo mag-close sa tindahan mo kasi iniisip mo yung customers mo, no? Kasi ako, mas iniisip ko yung customers ko kaysa dun sa benta. Kasi yung customers ko, alam mo yun, yung andun yung connection natin sa mga customers natin, expectation ng mga customer natin, obligasyon natin sa mga customer natin. Kasi nagtinda tayo, so obligasyon natin sa ating mga customer na mag-open tayo kasi bibili sila. Yung mga pangailangan nila sa araw-araw nandito sa tindahan natin. So tayo bilang isang negosyante, dapat responsible tayo, responsable tayo. Ganon, wait lang. <laughs> Ayun nga, <laughs> di ba? Nakakaloka yun. <laughs> Kasi nga, di ba, iniisip natin yung ating mamimili. Alam mo, ito to yung nasa isip ko, no, pag ako ay nag-close. Iniisip ko yung mga customers ko na, alam mo yung may mga customer tayo na nasa malayo, sasadyain yung tindahan mo kasi alam nila always open ka. So dahil lang hindi pumasok yung assistant natin o masakit ang ulo natin para magko-close tayo. Pero para sa akin, napaka hindi madali, no? So tayo mga Tendera, may-ari ng negosyo, kahit masakit ang ulo natin, no? Kung talagang kaya pa natin magtinda, titiisin natin, magtitinda tayo, mag-open tayo kasi iniisip natin yung ating mga tumers, no? Kanina nga, syempre, pag wala Super A dito, hinahanap talaga siya ng mga tumer. O, asan yung assistant mo? Sabi ko, hindi pumasok. So, nagkaroon kami ng parang usap-usapan na ganun talaga, no? Pag yung mayroon tayo, pag mayroon tayong mga assistant, pag hindi sila pumasok, tayo ang nahihirapan kasi nga tayo, may-ari tayo ng negosyo na eh. So, tayo ang ano dito talagang nagmamanage, tayo ang responsibilidad natin yung ating negosyo. Yung mga assistant naman natin yan, pag-uwi yan sa kanilang mga bahay, iisipin na nila yung mga kanya-kanyang pangsariling gawain, no? So tayo talaga yung kailangan nakabukas yung ating tindahan, mapa wala man tayong assistant o meron. Kaya kung relate ka ka-super, kasari, <laughs> na tayo talaga bilang isang may-ari, bilang isang negosyante, titiisin natin, makapagbukas lang tayo ng ating tindahan. Kasi ang iniisip natin, yung tumers natin. Alam mo yun? Gusto natin yung mga tumers natin, yung suki, lalo yung mga suki natin, pagdating dito sa ating tindahan, nag-effort sila pumunta sa ating tindahan. So, dapat open talaga. No? Kaya sa ating mga may-ari, nahirapan talaga tayo. Alam mo yun? Sino makaka-relate na marami tayong parang isinasantabi na yung ating mga social life, yung mga happenings, minsan di tayo nakakapunta, di ba? Kasi yung ating tindahan, mga ganon, no? At talagang <laughs> iniisip talaga natin, hindi pwede mag-close, lalong-lalo na kung bread and butter, no? So ito pang dahilan kaya hindi tayo, hindi ako basta-basta nagko-close kasi dito tayo kumukuha. Kung wala tayong kita sa isang araw, eh, paano na yung ating mga bayarin? Eh, yung isang araw na benta, nakita ko dito sa aking tindahan, napakalaking bagay sa akin. Dahil nga dito tayo kumukuha lahat ng ating mga kailangan. Kaya hindi pwedeng magsara-sara, ganon. Siguro sa aking mga kasari na okay lang sa kanila, mabilis lang sila magdesisyon na okay, mag-close muna tayo, naantok ako, pagod ako, may sakit ako, mag-close muna ako dyan. Eh, kung magkasakit naman ako, ganyan. O tama naman yun, no? Pero magkakaiba tayo ng store. Siguro ikaw, kaya mabilis tayo magdesisyon dahil hindi naman ganun ka talagang asang-asa ka sa tindahan mo, pwedeng naglilibang ka lang, pwedeng may sumusuporta sa'yo, pwedeng hindi lahat ng bayarin kinukuha mo sa tindahan mo, kaya easy lang sa'yo na mag-close, magpahinga, mga ganon. So wala namang problema yun kasi ito nga yun eh. We're not in the same store. We're not in the same shoes. Diba? Magkakaiba tayo ng sitwasyon. So ako, appear na lang tayo sa aking mga kasuri, kasari na relate sa sitwasyon ko, no? Siguro naman alam ko marami makaka-relate, no? So ganun lang na hindi madali sa ating tindahan <laughs> yung mag-close, ganon. Sumakit lang yung ulo, close, ganon. Kasi nga, para sa akin, negosyante ako. Ano man mangyari, walang assistant dyan. Masakit ang ulo ko, The operation must go on. Ganon. Kumbaga, the show must go on. Ganon, <laughs> di ba? Ang dami alam ni madam. Oo, kasi ganon talaga ang negosyo eh. Ang mga customer, nandyan yan. Eh, di ba, kung pawala-wala ka, eh, kinabukasan, daming galit sa'yo. <laughs> Nakakaloka. Ito ba ang mahirap sa tindahan natin? Nag-close lang tayo ng ano eh, ng isang araw, talaga kinabukasan, oh, ba't wala ka kahapon? Wala kami nabilhan, ganon. Parang kasalanan pa natin, <laughs> ganon, di ba? Kasi nga, umaasa na sila sa ating tindahan. At, at ang ano pa, yung mga nagpapa-cash out pa, ito pa din, dagdag pa din sa isipin ko, yung mga nagpapa-cash out, napapasok sa trabaho, na na-send na, at kay, alam nila na open yung store mo, kaya kukunin na nila, pamasahe nila, pambaon nila, mga ganun. So ako, nasa isip ko sila eh, yung magpapa-cash out si ganito, naku, walang kakainin, walang babaunin, ang daming magme-message sa'yo, ang daming kakatok sa'yo, di ba? Makakapahinga din, di ba? Hindi rin, no? Kaya talaga tayo, we see to it na magkaroon tayo ng assistant para always open yung ating tindahan, at kung may mga time na wala tayong assistant, di tayo talaga may-ari, no? Kasi mga tumers natin. Hindi tayo dun sa benta eh. Kasi makikita nga natin, yung mga tumers natin. Yun talaga yung pinaka number one na nasa isip ko. Yung mga tumers ko na umaasa sa Rosejam's Minimart. Diba? Yung mga pagkain nila, ulam nila, baon nila, dito makukuha sa Rosejam Minimart. Ah, ganun. <laughs> Yung mga close nga ako nung dati-dati pa, parang wala kami mabilhang bigas, wala kami mabilhang ganito, wala kami mabilhang hotdog, wala ganyan, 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 ganyan. So, ngayon, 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 di ba, lalo talaga nag-minimart tayo, gusto ko always open. So, n-, nadaanan ko na yun eh, yung pagiging negosyante-negosyantihan na, okay, pwede ako mag-close. Ay, antok ako, mag-close ako. Bakit? Bahala kayo dyan. Basta ako matutulog ako. So, nandun, nalagpasan ko na yun eh. So, ngayon, ah, na negosyante na ako. Negosyante ini. So, kailangan <laughs> open yan. Kulang na nga lang twenty-four <laughs> hours open. Di ba? Pero, sabi ko nga, we're not in the same store. We're not in the same s-, situation, and we're not in the same shoes. At we're not in the same mindset. So, kung yung mindset ko ganon, sa'yo iba. So, respetuhin natin yan. Okay, okay? So, ako hindi ako galit ha, hindi ako galit dun sa nag-comment. Nagkaroon na nga ako ng idea na iyayaw-yaw, no? Kaya, yun, ako, naiyaw-yaw ni Madam. Oo. Ganon! Nakakaloka. So, ay siya. Mag-display na nga ako <laughs> dito. Nakakaloka yun, di ba? Ano pa ba yung sasabihin ko kanina? Gusto ko na mag-vlog. Ang dami kong gusto sabihin sa isip ko. Tapos nawala na ngayon, <laughs> di ba? Meron pa akong gustong tumbukin eh. <laughs> Nakalimutan ko na. O siya, bye-bye na. Thank you for watching. Mabuhay.